Welcome sa Gunao Lake! Nakiiwan muna tayo dito kay Boss Lester, kay Boss Jake, saka kay Boss Otip. Ayan. So makikiparada muna tayo mga brad at susubukan natin languyin ang Gunao Lake. Ayan. So salamat mga brad, mga boss. Ayan. Ayan, boss. Ayan. So bababa tayo mga brad, maglalakad tayo papunta ron sa lake at titingnan natin kung ano meron dito. Salamat ha. Ayan. Mabilis lang yan. Siguro mga kulang-kulang 20 minutes. Salamat. Boss, pakikiparada muna ako ha. Ayan. Opo, vlogger, <laughs> vlogger po. Feeling vlogger. <laughs> Baka sakali po. Boss, salamat ha. Saan gandaan dyan? Ay, dito na. Ayan, salamat. May pasok ha? Ah, wala. Tara, ligo tayo. <laughs> Ayan. So, ito yung babaan mga brad. Ayan. Maglalakad na tayo mga brad, pababa. Ayan, papakita ko sa inyo yung daanan. Ayan, oh. Ayan. So, simentado naman siya mga brad. At, ayan. Ayan. May puno ng kawayan mga brad. So, yung daanan niya mga brad, hindi nalalayo sa Mohicap Lake sa may San Pablo. Halos ganito rin yung daanan doon. Ayan. So, mayroon dalawa mga brad. Saan tayo kaya dito? Ayan. Sa kaliwa o sa kanan? Ayan. Sa kanan tayo mga brad.
Ayan. Itong part na to mga brad, medyo, ayan, medyo dahan-dahan tayo at ayan. Oh, yeah, hawak. Oh. <laughs> Ayan. Ayan. Wow. Ayan, so nandito na tayo mga brad sa baba. Ayan. Ayan na mga brad. Ayan. So, ano kaya ang makikita natin dito mga brad? Ayan. Sa mga nanonood ng aking vlog, ayan, bigyan ko kayo ng update ng mga lawa na nalangoy natin. So sa ngayon mga brad, nakalangoy na tayo ng 10 lawa at ayan. So kung loloobin ng Panginoon na matapos natin ito malangoy ng mabilis. So pang 11 na nalawa ito mga brad. At titingnan natin kung pwede na ulit tayo lumangoy next week ng isla. So kung magkakaroon tayo ng budget, balik isla na ulit tayo, balik dagat na ulit tayo mga brad. Ayan. Ayan mga brad, may kasama ako. Ang pangalan niya si Vincent. Taga rito siya, tama? Ayan. So hubarin na natin itong damit mga brad para makapagsimula na tayo. <laughs> Ayan mga brad, ngayon mga brad, makakapaglangoy tayo ng breaststroke. Ayan, kasi may dala tayong life buoy. Ayan. At yung sapatos natin, iwanan natin dito. Pati yung damit mga brad. Oh, yeah. Ayan, iwanan na natin to dito. Yung susi, itatali natin to dito mga brad. Pati yung ayan. At ayan. Ayusin ko muna mga brad ang setup ng aking camera at mamaya magsisimula na tayo. So dyan lang kayo. Ano, iwanan na kita. Diyan ka na. Bye bye. Ayan. <laughs> Titingnan muna natin mga brad ang ilalim. Check muna natin mga brad. Ayan. So medyo maitim siya mga brad na may, ayan, mabato. Ayan, mabato mga brad. At check natin ang amoy mga brad. Parang amoy kalawang mga brad. Hindi kaya may mina ng bakal dito? Amoy kalawang eh. <laughs> Ayan. So bago tayo lumangoy mga brad, munting paalala sa mga batang nanonood. Ayan. Huwag nyo itong gagayahin. At patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. So dyan lang mga brad. So sana loobin ng Panginoon na marami pa tayong malangoy na lawa. So tara, langoy na tayo. Antayin mo ba ako? Sige. <laughs> Tara. Malamig siya. Ayan mga brad, malamig, pero may parang mayroong mainit na part. May part na mainit. Nalangoyan mo na yung mainit na part? Sa may gitna? Sige, pupuntahan ko. Ayan. Ayan, nasa gitna na ako mga brad. So, mas malamig dito sa gitna. Ayan. Mas masarap. Ayan. Pag ang lake mga brad, sobrang lamig. So, relax na relax ang katawan namin mga lumalangoy mga brad. Ayan. So, mas madaling lumangoy pagka malamig ang lawa. Ayan. So, mas hindi kami kaagad napapagod. Ayan. So, tara na mga brad, langoy na ulit tayo.
So, kaunti na lang mga brad. Ayan. Kaunting langoy na lang. Ay. Ayan, maraming lumot mga brad.
Ayan. So kanina mga brad, meron siyang agos. Ngayon biglang nawala. So tingnan natin kung ano pang makikita natin dito mga brad. Ayan.
Taxi.
Habang lumalangoy tayo dito sa may Gunaolake, may nakilala tayong tatlong gwapo.
Maulan. Maulan po, maulan!
Ayan. Tatlong gwapo to mga brad ha. Ayan ang masisipag. Ayan. So mga batang to, mga batang dagatan ba? Ayan.
Manggahan.
Ayan, taga-manggahan daw sila mga brad.
Dayo sa dagatan.
Ayan. So pumunta sila dito mga brad para manguha ng paros.
Paros.
Ayan mga brad. Ayan. So hindi ko alam to mga brad, tong paros na to. Ayan. Ayan oh, ang lalaki mga brad oh. Oh. Ay, panalo mga brad oh. Parang malalaking tulya to mga brad. Ayan. Ayan. So gayahin niyo yung mga brad ha. Yan tatlong batang yan. Naghahanap ng mauulam. Ayan. Pangalan!
LJ!
LJ.
Jemar.
Jmar. Wow! Sino yan? <laughs> Pangalan!
<laughs>
Gulat. Pangalan! Pangalan!
Pangalan! Pangalan! Andre po, Andre.
Ayan mga brad. Nagkagulatan mga brad. Ayan. So shout out sa tatlong batang ito mga brad. Ayan. Ipagpatuloy nyo lang yung magandang ginagawa nyo. Ayan. Naghahanap kayo ng ulam para sa pamilya. Ayan. So <laughs> mas lumalakas ang ulan mga brad. So kailangan na natin siguro natin umuwi. At maghanap buhay na rin tayo. <laughs> Ayan. So dyan lang kayo mga brad. Ayan. Wala. Mas lumakas pa yung ulan mga brad. Kaya uwi na tayo. Ayan. Ayan. Hindi pa sana tayo tapos mag-vlog mga brad. Kaso kailangan natin umuwi. Ay! Oh! Akala ko umuwi ka na. Ang dami palang kuwan dyan. Ang daming tulya. Ang lalaki. Ayan mga brad oh. Andito pa rin siya mga brad. Akala ko umuwi na itong batang to. Tara, uwi na tayo. Ay! Akala ko umuwi ka na eh.
Pinapanood ko pa kayo sa ano.
Hindi ako, tawag na, hindi agad ako nakabalik kasi may nangingisda ron. Baka makabulabog ako. Titingnan ko yung gilid, baka kasi may kuweba eh. Ayan.
Dahan-dahan lang naman langoy ko kasi may hinahanap ako eh. Baka may kakaibang mainit. Hi! Ayan. Uwi na tayo. Uwi! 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 Ayan. Tama si Vincent oh. Nabasa na oh. Ayan oh. Nabasa na tong batang to. Oh. Ayan. Dahan-dahan Vincent ah. Ay. Ah. Sige. Akit mo ano ka na. Ayan. Mukhang sanay na sanay ka sa akyatan ah. Yun. Ay. Ayan, finally mga brad, andito na tayo. Whew. Alright. Ayan. Ay.